Matagal-tagal ang pagpapalit ng fuel filter kasi kailangan pang baklasin lahat ng kaha at pati ang tangki. At dahil nga malayo-layo ang ating nabiyahe, kaya ngayon nandito tayo sa JB's Motor Shop para magpa-maintenance ng ating motor. So ang naranasan nga natin sa biyahe ay nagkaroon tayo ng konting problema dahil nagpugak-pugak ang ating NMAX. Hindi ko alam kung sa gasolina ba or kung anong nangyari. So ayan, malalaman natin kung bakit nga ba ito nagkaroon ng konting problema, nagpugak-pugak. At the same time guys, papaayos na rin natin dito yung nagtagas na langis dito sa panggilid natin. Sira na din pala yung ating oil seal dito sa panggilid. Kaya ayan, binabaklas na ni Kenrayo ang ating panggilid upang palitan ang oil seal. At at the same time mga kaibigan, ito ay ating ipapa-CVT cleaning na din. At nagpalit na nga rin tayo dito guys ng bola. So ang gamit ko nga pala dito ay straight 13 grams na bola. So yan mga kaibigan, mga ka-JR Mix Vlog, napakaganda sa ahonan. Lalo na kapag ka may karga ka ang straight na 13 grams na bola. So ayan nga, tapos na linisan ni Kenrayo, ikakabit na niya. So ngayon, ito namang ating fuel filter ang papapalitan dahil nga medyo namumugak-mugak siya. Kailangan natin ibalik yung kanyang puwersa. So yan, binaklas na yung dalawang gilid at inalis na din yung tangke. At ayan, papalitan na nga dito yung fuel filter ng ating NMAX. So ayan, kapag ka magpapalit ng fuel filter, talagang babaklasin lahat. Tingnan mo ka, napakaitim na ng ating fuel filter. Talagang gamit na gamit na. So ayan, pagka napalitan yan guys, malalaman natin kung okay na ba. So ayan nga, nalinisan na yung ating tangki. So buti naman at wala pang butas, ano, hindi pa kinakalawang masyado. So ayan na nga, ipapalit na yung bagong fuel filter. Yan nga pala, bagong bago ang ating fuel filter guys. So ayan, medyo matagal-tagal ang pagpapalit ng fuel filter kasi kailangan pang baklasin lahat ng kaha at pati ang tangki. Bagong-bago ng tangki oh. Bagong linis.
Ayos, mapapasama na lang ako sa vlog ni Bossing JR.
At ayan na nga guys, binabalik na yung gasolina sa tangki kasi dinrain natin ito kanina. At ayan guys, titingnan natin kung talagang okay na okay na. At kinakabit na din yung mga fairings dito para testingin na niya. At ayan nga guys, sa tulong nga pala ng chief mechanic ng JB's Motor Shop na si Boss Loloy, ayos na ang ating motor. At thank you sa panonood at magkita tayong muli sa panibagong video na aking i-upload.